Pero kung sasabihin niyo po ang kanilang relasyon ay close, hindi po yan natin masasabi at wala pa po makakapagpatunay ng ganyan. Unang-una po,
<laughs> Wala daw makakapagpatunay ng ganyan. Pero wala siyang alam. Kung wala kang alam tungkol sa relationship nila, bakit walang makakapagpatunay na ganyan? Parang sinasabi mo, yung bundok na yan, walang ahas diyan. Paano mo alam? Tinignan mo ba? Hindi. Basta walang makapagpatunay na ganyan. Paano mo alam na walang mapapag-, makakapagpatunay na ganyan, eh, hindi mo nga alam yung relationship nila? Ikaw na rin umur-, ikaw na rin umamin nung umpisa na wala kang alam.